Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritu Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Ang lingkod ay pararangalan. Ang nag-aalaga ng puno ng igos ay kakain ng bunga niyon. Gayon din ang naglilingkod sa kanyang Panginoon ay pararangalan.
Kawikaan 27:18.
Ang nagtatanim ay may maaasahang bunga. Ang naglilingkod ay may maaasahang gantimpala mula sa pinaglilingkuran. Ang mahusay na paglilingkod ay pararangalan. May mangyayaring higit sa mga ito sa hinaharap. Sinabi ng Panginoong Hesus, "Narito ako'y madaling darating, dala ang aking gantimpala, upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa." Panginoong Hesus, salamat na tutuparin mo ang iyong pangako na ikaw ay magbabalik, dala ang iyong gantimpala para sa amin. Amen.